Hi guys, ngayong araw ay papasok nga pala tayo sa trabaho. Maaga nga din pala gumising si Mami Cherry para ipaghanda kami ng baon ni Seichi. Hinugasan na nga rin pala ni Mami Cherry yung mga natirang hugasin ni Seichi kagabi. Bale ito, nagkape nga lang pala ako nung umaga tapos si Shinji naman tsaka si Mama gising na rin. Si Shinji nga kala mo nakikipag-usap talaga sa lola niya. Titig na titig sa lola niya, parang gusto na makipag-usap talaga. At syempre bago umalis, kiss muna sabay hug. Ngek. Bale ito guys, nagbabike na nga ako papunta sa may train station. Grabe yung lamig ngayon dito sa Japan, lalo na kapag ka umaga. Tignan nyo naman yung bibig ko guys, umuusok kahit hindi ako nagsasalita. Para ka na nga ding naninigarilyo sa dami ng usok na lumalabas. Habang nagbabike nga ako, inabutan na rin ako ng sikat ng araw. Mga bandang seven thirty na rin kasi ako lumabas dahil malapit lang naman yung trabaho namin. Pero dito naman sa Japan, bali wala yung araw, lalo na kapag winter, hindi mo ramdam. Dahil nga sobrang lamig tapos sasabayan pa ng hangin na sobrang lamig din. Fast forward, nandito na nga ako sa may parkingan ng bike. Day check, January seventeen ngayon. Morning! Kababa ko lang ng train. So, lalakad naman tayo pa punta sa trabaho. Bale, ito guys, malapit na nga ako sa trabaho namin. Kapag pala pumapasok ako, medyo ina-advance ko ng konti yung oras ko. Para pagdating ko sa trabaho, nakakapagkape pa ako. Kape muna kayo. Bale, ito, nagkape muna nga pala ako dito sa may gilid bago ako pumasok sa mismong trabaho namin. Kain na kami. Bibili lang akong ano, sabaw sa mini stop. Wala akong sabaw na baon. Kanin tsaka ulam lang eh. Fast forward guys, lunch break na nga namin at bumili muna ako dito sa may mini stop ng inumin ko at tsaka ng ramen. Mas gusto ko kasi talagang kumakain kapag may sabaw ko, lalo na sa tanghali, malamig. Bale, ito nga pala yung baon ko guys, dinagdagan ko lang ng ramen. Grabe yung ramen na to guys, napakaanghang, pulang-pula yung uso ko dyan kanina eh. Ito yung itsura niya, may durog-durog na sili. Tingnan nyo naman yung uso ko guys, oh. Pulang-pula nga din dahil maanghang nga tong kinakain ko. Hindi ko lang alam guys kung anong flavor nito, pero basta para siyang dinurugan ng sili. Pero yung anghang niya guys, hindi naman sobrang sobrang anghang talaga. Kayang-kaya pa rin naman tiisin. You know. Oscar sama, pauwi na tayo. Medyo padilim na oh. Tingnan nyo. Ginabi na tayo. So malapit lang naman yung bahay namin dito eh. One station lang, tapos bike lang konti, nandun na ako. Di ba? Kaya maganda yung pwesto namin ngayon kasi ang lapit sa bahay. Hindi na ako nahihirapan bumiyahe. Pakita ko na rin sa inyo yung nilalakaran ko. Ano. So sa mga naghahanap pala ng tambay guys, no? Wala masyadong tambay dito sa Japan, no? Tingnan nyo naman mga bahay dito. Ano? Wala masyadong tambay. Ang mga tambay lang is yung mga nasa inuman. Yun. May mga tambay sa labas nun. Pero sa mga bahay-bahay wala talaga.
Hindi katulad sa atin dito kahit saang kanto. May umiinom ng alak, di ba? Dito wala. Hindi naman. Ganyan lang dito. Ay, mga pauwi na sa trabaho yung mga kasabay natin. Yun. Walang katambay-tambay guys. Tingnan nyo naman. May orange pa. Kung sa atin yan, ubos na yan. Diba? Habang naglalakad nga kami, nadaanan akong supermarket dito kaya dito na ako bumili ng pasalubong ko sa dalawang bata. Ito nga pala yung napili ko ulit, yung parang pochi dyan sa atin sa Pilipinas. Dalawa na nga din yung binili ko para tig-isa na si Saori tsaka si Seiichi. Tapos si Mami Cherry naman, kinuha ko na din siya ng KitKat, mahilig din naman kasi siya sa chocolate. Tapos dinagdagan ko lang din yung uwi ko kala Seiichi, tig-isa ulit sila. Fast forward nga, nakababa na ako ng train, nandito na ako sa may parkingan ng bike. Uwian na. May gusto nga lang pala ako i-share sa inyo guys, yung flashlight ko na maliit. Galing pala sa bayaw ko to, binigay niya sa akin. Nakakatawa kasi sobrang liit lang niya tapos yung ilaw sobrang lakas. Bali ayan guys, number one pa lang yan ha. Tapos ito yung number two. Yan, ang lakas na diba, number two pa lang yan. Tapos ayan naman yung number three, sakop na sakop yung kalsada. As in, sobrang liit lang talaga ng ilaw na to guys, sinlaki lang talaga to ng daliri. Tapos pag pinindot niyo siya ng tatlong beses, ayan, magkakaroon siya ng blink. Ang lakas diba guys, mas malaki pa daliri dito. Tingnan nyo, sobrang liit lang talaga niya oh. Siguro kalahati lang to ng daliri. Sa sobrang lakas nga nito, masisilaw talaga mga kasalubong nyo eh. Fast forward, nandito na ako sa bahay. Si Seiichi naramdaman niya kaagad na nasa labas na ako kaya binuksan kaagad yung pinto. Si Saori naman eto, masigla na siya ulit dahil wala na yung sakit niya. Tuwan-tuwa si Seiichi pagkadating ko, napapatalumpaw eh. Kakatapos nga lang din pala silang paliguan ni Mama kaya mga basa pa yung buhok nila. Si Mami Cherry at si Shinji naman nandito lang sa kwarto nakahiga. Malamig kasi sa kusina namin kaya madalas nasa kwarto lang sila. Ala, ito nga pala yung hapunan namin guys, pakbet na gulay with vegetable na may halong yasay. Bale, ito nauna na nga kumain si Mama at gulay lang daw yung kinain niya. Diet kasi si Mama ngayon guys kaya hindi raw siya nagkakanin. Tara guys, kain tayo. Itadakimasu. Gulay muna tayo guys for today's video. Nakakaumay din naman kasi yung araw-araw na baboy, manok, baka. Paminsan-minsan masarap din kumain ng gulay para humaba ang ating buhay. Pagkatapos nga kumain ni Mama, si Shinji naman umiyak kaya binuhat muna niya. Tignan niyo naman yung mukha ni Shinji, botchog na botchog no. Parang hindi isang buwan eh no. Kapag nga pala kumakain kami ng kanin, madalas sinusubuan na lang namin si Saori tsaka si Seiichi para mas marami silang makain. May nabili nga din pala si Mamang kamoting ube, nilaga daw niya. Kaya ito pagkatapos kong kumain, nagready ako ng asukal at kakain ako nitong kamoting ube. Ang sarap nga nito guys, lasang kamote. Abay natural eh no, kaya nga kamote, lasang kamote, di ba?
Alangan naman kumain ka ng kamote, lasang saging. Pikit muna kayo guys, susubukan ko lang si Mami Cherry. Agik, sinubukan pa nga, sana all. Ngik. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang ulit bukas. Jane, mata ne, arigato gozaimasu. Ngik, ngik, ngik. Bye-bye!